Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating tema pa rin ay kung ano ba ang ginagawa ng salita ng Diyos sa bawat buhay ng tao, mananampalataya ka man o hindi pa. At sa umagang ito ay uh, isa sa mga ginagawa ng salita ng Diyos sa mga kanyang nilalang, naglilinis. Ito ang ating uh, tutunghayan at uh, bago natin tunghayan ang paalala ni Apostol Juan, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay muli kaming dudulog sa inyong uh, banal na salita. Tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan, kami po ay inyong pagkalooban ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ni Juan, Kabanata labing lima, pag-aaralan lamang natin ang talata uh, tatlo. Kasi yung early portions nitong uh, John, uh, no, uh, chapter fifteen, ito ay patungkol sa uh, isang analogy about the, the, the vine and the branches. Ngunit pagku, pag-uukulan natin ng pansin, ang talata tatlo na kung saan ang salita ng Diyos, pinaalalahanan tayo na ito ay naglilinis. Ganito ang ating mababasa. John chapter fifteen, sabi dito sa talata tatlo, malinis na kayo dahil sa mga salitang sinabi ko sa inyo. Uh, ito ay past tense, sapagkat ang kausap dito ni uh, Juan Uh, batay sa salita ng Diyos na kanya namang ipinahayag, ay uh, malinis na kayo, no? Past tense, mga mananampalataya ang kausap ni Apostol Juan. Gagamitin ko lamang po ang New American Standard Bible at sinasabi rito, verse three, you are already clean because of the word I have spoken to you. At dito, kaibigan, pagka binasa natin itong talatang ito, ay uh, talaga namang ito ay nakalipas na, no? Sapagkat pinaalalahanan niya ang kanyang mga tagapakinig na mga mananampalataya patungkol sa pamumuhay ng maayos at hindi lamang yon, pagiging mabunga. Alam mo, kaibigan, dito, those who have been, ika nga, no, washed, yan yun, eh, no? Kung sino yung mga nalinis na, also needs daily cleansing. Sapagkat ba, bagaman tayo ay mga mananampalataya na, no? Maituturing tayong nakatanggap ng biyaya ng kaligtasan, meron tayong relasyon kay Kristo, hindi malayo na nakagagawa tayo ng mga pagkukulang. At pagka nakagagawa tayo ng pagkukulang, ay hihingi tayo ng tawad sa ating uh, Panginoon. Kaya lamang dapat ang ating mga ginagawa ito ay hindi deliberate, no? Sapagkat pagkaganyan, nagpapahayag lamang yan na matigas ang ating ulo at hindi tayo tumatalima sa ninanais ng Panginoon. Ngunit halimbawa ay tayo talaga ay nagkukulang, sabi nga rito, no, isa sa mga kapahayagan, we also need daily cleansing. Patuloy tayong lumalapit sa Panginoon at humingi ng tawad at higit sa lahat, umiwas tayo na tayo ay makagawa ng kasalanan. Ay paano tayo magiging mabunga kung hindi tayo nakikitaan ng magandang pamumuhay ng ating uh, kapwa? Dito, sinasabi lamang dito sa verse three, we are, we are already sanctified sa mga katotohanan patungkol kay Kristo. At tayo ay nasa pananampalataya. We belong to the family of God. Tayo nga ay maituturing na nilinis na, no? Purified. Yan ang ating uh, paglalarawan at kinakailangan lamang tayo ay magpakita ng kabanalan sa ating buhay at higit sa lahat, magkaroon tayo ng disiplina uh, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Alam mo itong verses one to eleven, nabanggit ko nga po ito kanina, ito ay patungkol sa pananatili. This is all about abiding, no? And fruitfulness. Uh, kung hindi tayo mag-a-abide, kung hindi tayo mananatili o mananangan sa kalakaran ng sinasabi ng Panginoong Diyos na tayo ay sumunod sa Kanya, makinig sa Kanya, hindi rin tayo magiging mabunga. Kaya yung pananatili natin sa ating Panginoon, yaan ang susi upang tayo ay maging mabunga bilang mga mananampalataya. Sabi nga rito, eh, no? Malinis na kayo. Ulitin ko po yan, ano, past tense. At uh, yaan ay nakuha natin ang, ang, ang ating relasyon kay Kristo. Kay Kristo, we are uh, declared righteous positionally because of the grace that we have received from the Lord Jesus Christ. At ang ating uh, kaugnayan, our relationship with the Lord Jesus Christ, Kaibigan, ito ay dahil sa kanyang biyaya na ating uh, tinanggap. At dito, inaasahan ng Diyos na magiging mabunga naman tayo, lalong-lalo na sa ating uh, patotoo. Hindi na tayo bumabalik sa maituturing nating lumang katauhan. Yaan yun eh, pag binasa mo yung John three, no? Yaan ay uh, yung sinasabi niya kay Nicodemo. Alam mo kaibigan, dito pinaalalahanan ni Juan ang kanyang mga tagapakinig that they had been cleansed by the Lord Jesus Christ and His message. Ayan. Dalawa, no? Uh, pero isa lamang talaga yun eh. Because the Word of God is none other than the Lord Jesus Christ. So ang cleansing dito is the Lord Jesus Christ, which is the message of God. Same with our experience. Ganyan din ang ating karanasan. Kaya dito, sa talata na ating tinutunghayan, tayo ay uh, tinuturuan na mamuhay ng maayos. Bakit? Sapagkat kaibigan, ang pagiging tapat sa Panginoon, no? Uh, yung pananampalataya, faithfulness, it promotes growth. Yan. At hindi lamang yan, uh, pagka tayo ay lumalago sa pananampalataya, uh, definitely, no, lumalakad tayo ng maayos, we exhibit, ika nga, no, a good testimony sa ating kapwa. At uh, sa ating patotoo, maaari lamang na masumpungan rin nila na yakapin ang ating pananampalataya. On the one hand, di ba nga, no, uh, sinasabi lamang dito na ang mga hindi tumatalima, those who continue to do wickedness, ito naman ay uh, didisiplinahin ng ating Panginoon. The disobedient, ika nga, no, would be disciplined by the Lord. At tayo na sumusunod, tumatalima, our faith would be strengthened and at the same time, yung ating karakter. Alam mo kaibigan, nabanggit ko nga po kanina, no, vine and branches, you know, Jesus and the believers yan, yan yan, you know? At dito sabi, no, kinakailangan uh, yung mga faithful believers, they would grow kung patuloy tayong nananangan sa salita ng Diyos. Ngunit the unfaithful would be separated. Yan yung analogy ng verse uh, o ng buong Kabanata labing lima. Dito, ang kausap niya ay mga mananampalataya at ito ay angkop sa atin. Ano ang sinasabi? Pananatili. We must constantly abide. Nang sa ganun, ang iba nating kapwa ay makakilala rin sa biyaya ng kaligtasan. They will also come to the saving knowledge of the Lord Jesus Christ. Kaibigan, sa umagang ito, tayo ay inuutusan, hinihikayat na panatilihin natin ng maayos na pamumuhay upang maging mabunga ang ating patotoo. Because outside of the Lord Jesus Christ, wala tayong magiging kapakinabangan. Hindi tayo magiging mabunga. Sabi nga rito, no, at ito ay angkop sa atin, paalalahanan natin ang ating sarili at itong gawin nating batayan. Malinis na tayo dahil sa mga salitang sinabi ko sa inyo. Iyaan ang salita ng ating Panginoong Hesukristo.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ito po si John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Ministry. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Aming Panginoon na dakila sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa seventy-seven years na katapatan ninyo sa Far East Broadcasting Company, kung bakit ang ministeryo sa radyo ay nananatiling matatag, kung bakit patuloy sa paggawa ng iba't ibang makabuluhang programa na inyong pinagkakatiwala. Amin pong itinataas sa inyo, Panginoon, ang buhay ng lahat ng partners and listeners ng F E B C. Sila po ay tunay na pagpapala na sa patuloy nilang pagtangkilik, patuloy na pagsuporta, ay patunay lamang na kayo ang Diyos na nagpo-provide at ang biyaya niyo ay laging sapat. Maraming salamat, aming Diyos, na sila ay nagiging daluyan ng pagpapalang pangpinansyal upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng ministeryo ng F E B C. Panginoon, kami po'y patuloy na nagpupuri sa inyo dahil sa kanilang pagsisikap na makibahagi sa iba't ibang gawain ng F E B C, lalo na sa pakikinig ng mga programa nito. Hangad din po namin na sa kanilang pakikiisa sa gawain ng F E B C, lalong maranasan po nila ang kakaibang kagalakan na sa inyo lamang nagmumula. O aming Diyos, makasumpong nawa ng espiritual na kalaguan ang mga partners and listeners sa tuwing sila ay nakikinig at nakikibahagi sa mga programa ng F E B C. At mula po dito, maging matagumpay sila sa mas maayos na pamumuhay, lumalim ang relasyon sa inyo, bunga ng mga aral at salita ninyong nadidinig sa radyo. Panginoon, inyo pong pagpalain ang kanilang pamilya sa mas maayos at masayang relasyon. Dahil kayo ang matibay nilang pundasyon sa kahit anumang sitwasyon. Pinagkakatiwala din namin sa inyo, aming dakilang Diyos, ang bawat miyembro ng kanilang pamilya.
Ang mga tatay, mga nanay, mga anak, o sino mang kabahagi sa loob ng tahanan ng inyong pag-ibig ang siyang dumadaloy at patuloy na nararanasan sa bawat isa. Kami rin po ay patuloy na nananalangin sa mas malakas, sa mas malusog na pangangatawan. At marahil meron po sa panahong ito, sa mga oras na ito, na dumaraan sa banig ng karamdaman, kung siya ay patuloy na nakikinig sa oras na ito, hinihiling po namin makapangyarihang Diyos, dakilang manggagamot, na maranasan niya ang kagalingan at probisyon para sa kanyang pinagdaraanan. Mula rin po sa pagpapalang nararanasan nila sa pakikinig sa Far East Broadcasting Company, aming panalangin na maging hamon ito sa kanila na ibahagi naman sa iba, na sa ganong paraan, Panginoon, ay maging epektibo silang ambasador ng aming Panginoong Hesus. Patuloy po ninyong pagpalain ang lahat ng partners and listeners sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga trabaho, maging ang ibang mga seniors, mga P W Ds, o ang iba pang tila maliit ang kakayahan, pero ang puso, Panginoon, ay patuloy na nagsusumikap na sumuporta sa F E B C. Kami po ay nagpapasalamat sa kanila. Sila'y inyong pagyamanin, hindi lamang sa pinansyal na kaparaanan, kundi maging sa pagkakaroon ng mabubuting puso na sa inyo lamang nakalaan. Patuloy nawa, Panginoon, na pagpalain ninyo ang bawat isang miyembro ng pamilya ng kalakasan, kagalakan, kapayapaan, at patuloy na tugunan ang anumang pangailangan. Inyo po silang pagpalain sa anumang bagay na kanilang ginagawa at maging matagumpay nawa sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesus. Kapag dumarating ang panahon ng pagsubok sa buhay, patatagin niyo po sila na patuloy na maranasan ang inyong presensya at kalinga. Inaabot din namin sa panalangin ang mga partners and listeners sa area ng pananalangin na patuloy na nakasuporta. Lalo nawa silang makaranas ng kagalakan at patuloy kayong maranasan dahil sa pananalangin sa Far East Broadcasting Company. Muli aming Diyos, salamat sa buhay ng inyong mga lingkod, sa pagmamahal nila sa ministeryo ng F E B C at sa pagmamahal at paglilingkod sa inyo. Ito po ang aming dalangin at patuloy kami nagpapasalamat sa katapatan ninyo sa F E B C. Ito ang aming papuri at pagsamba sa pangalan ng aming matagumpay at makapangyarihang si Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayon, tayo po ay may maikling talaan ng maituturing nating uh, prayer request. Tayo po ay mamamagitan sa ating uh, Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itatalaga. Katulad po ng pananalangin ng mga sumusunod na kapatiran, si Pauline, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat kailangan po niyang uh, uh, magsangguni sa isang dalubhasa patungkol sa kanyang karamdaman sa puso at maging other uh, health issues. Naway pagkalooban mo ng comfort si Pauline sa kanya pong pinagdaraanan. Kay kapatid Paul naman po, uh, kay siya po ay humihingi rin ng kagalingan as well as uh, protection. Kay kapatid D, ang kanya pong uh, pananalangin ay recovery from dental surgery. Kagalingan ang kahilingan, Panginoon, ni kapatid D. Kay Jerome, ang kanya pong pananalangin ay recovery from medical uh, procedures. At uh, kagalingan rin po, Panginoon Diyos, ang kanyang ipinapanalangin. Kay kapatid David, recovery from hip surgery. Kay kapatid Lee naman, siya po ay nakararanas ng uh, pagkabalisa at uh, humihingi po siya ng lakas at kagalingan sa inyo. Naway pagkaloob mo ang kahilingan ni kapatid Lee. Kay Tabitha, ang kanya pong pananalangin ay sa mga pagkakataong ito ay uh, siya po ay nakikibaka sa pangungulila, battling loneliness, and because this is uh, because of the loss of a loved one. Naway pagkalooban mo ng kapahingahan at maranasan ni Tabitha ang inyong espesyal na presensya sa panahon ng kanyang uh, pangungulila. Kay Jessica, kagalingan rin po sapagkat meron po siyang mga health issues. At para po kay Adrian, kagalingan from knee injury. Marami pa po, Panginoon, ang mga sandaling ito'y dumudulog sa inyo at nananalangin. Ngunit alam namin, Panginoong Diyos, sa lahat po ng aming mga itinalaga, mas maganda ang gagawin mo. At dahil dito, nag-aalay na kami ng pasasalamat ngayon pa man. Tanggapin mo ang aming pong taos-pusong pagpupuri sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa umagang ito, tayo ay pinaalalahanan patungkol sa pagiging mabunga bilang mga mananampalataya. Ang ating pagiging uh, mabunga pansarili, tayo ay dapat lumalago sa ating pananampalataya, sa karunungan at kaalaman sa lahat ng ninanais ng Diyos. At hindi lamang yan, ang pagiging mabunga rin, yan ay batay sa ating pamumuhay na nakikita ng ating kapwa. Ngunit anuman ang ating gawin para malugod ang Diyos, kaibigan, pagtalima ang ating sundin, yan ang ating ipakita sa ating Panginoon. At hindi malayo na sa ating pagiging tapat, pananatili, tayo ay magiging mabunga. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong banal na salita. Naway ito po ay tumimo sa aming puso at isipan, ang ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.